Assalamualaikum. Hello everyone. Guys, ito yung maitim. Yan, oh. Tapos, ito naman yung kambal. Ayan. Oh, diba? Kambal. Oh. Maingay kayo. Yung nanay nyo wala. Ayan guys. So, ninakaw ko sila guys muna. Wala yung nanay. Ito, nag-iisang kulay. Ito yung kakulay ni Payat. Yan. O, diba? Ang lulusog. Hmm. O, di, ang cute. Guys, ito, ang kasi may itim. Yan, cute. Oh. Ano ba to? Babae ba to? <laughs> Pinakita yung puwet. Ito, itong isa, babae ba to? Tingnan na. Oh, hindi ko alam. Ba, parang parehas. O, di ba? Yung dalawa, tahimik lang sila. Ayan. Ito, maingay itong isa. O, di ba? Wala yung mga, wala yung nanay nila. Ayan. So, di ba? Ang gulo ng cam. Oh. Yung kambal. Apat sila, guys. Taba ching-ching itong isa. Mm. Diba? Ang cute. Oh, ayan. So, marami tayong pakakainin. Ayan. Ang lulusog. <laughs> Nasa sulok na. Mm-mm. O, diba? Ayan. O, ayan. Naantok na sila. Yung isa nasa sulok siya, guys. O. O, ayan. Nanahimik na sila. Natulog na sila. Sabi, nagulo ang mundo nila nung kinuha ko sila doon. So, ibabalik natin sila, guys. Ayan. Maraming salamat sa lahat ng nanood. At uh, shout out sa lahat ng uh, nandyan. Maraming maraming salamat po. Ayan. So, yun lang guys. Bye-bye. Masalama. Thank you for watching. Bye. So, ayan guys, eh, nahahakautin na ni Payat yung mga anak niya.
Dali na, hakutin mo na. Dali. Punta ka na doon sa bahay mo. Dalian mo na, uy. Payat? Oh, di ba? Payat? No. Galit na siya sa akin. Sabi niya, bakit ganyan? <laughs> Payat? Diyan na yata. <laughs> Diyan na siya. Oh. O sige, mamaya mo na hakutin. Diyan na lang. Diyan ka na lang. Ayan, naiya pa siya maghakot. Mamaya siguro. Nahirapan siya. Sige na, hakutin mo na Payat. Sige na, hakot. Hmm. Mabalahibo si, ano, itim. Hmm. Hakutin mo na, dali. Aba. Hindi niya alam kung anong gagawin niya sa mga anak niya. <laughs> Ninakaw. Ninakaw kasi sa pwesto eh. Nandun niya sa kasulok-sulukan eh. Sabi niya, hindi ito ang bahay namin. Hindi kami kasya. <clears throat> Ang cute oh. Na, mashallah, ang taba ni ano oh, ni itim. Kunin mo na oh, ang cute oh. Nakadilat na yung mga mata nila. Kaya nakikita na nila yung mga tao. Hmm. Kunin mo nga payat. Pa. Dalian mo na oh. Naiyak na. Dali, umiyak na. Oh. Mahulog, mahulog na yung, mahulog yung itim. Hmm. O, diba? Nakadilat ng mata nila. Tingnan nyo si, ay, yung itim kasi mataba. Yan, mataba siya. Hmm. Yan. Ano ba yung mga anak mo payat? Kay iba-iba ang kulay. <laughs> Walang nagmana kay Louie. Hmm. Yan oh, ang cute, liwaliwanag. Oh. <laughs> Kita-kita sila. Tumila, nasaan ang bahay namin? Maawa kayo. <laughs> Oh, ayan, naantok na. Yung dalawang yan, antokin. So cute. Nako, si Payat. Diyan na lang kayo, oh. Ayan. O, ayan, sige na. Okay na yan. Bye-bye. Maraming salamat po sa inyo.